Ano?
<laughs>
Ito na po, plat na yan natin.
<laughs> Okay lang talagang mapagod.
Ito na. Ito na yung plat na po.
Kasi mataas talaga.
Opo. Nasa ano na po tayo, 1/4 na po.
Ang dilim dito. <laughs>
Sa ano nga eh, sa baba.
Ah, yes. Lalo na mamaya, pagising natin ng madaling araw.
Ano po?
<laughs> Ako na.
Ha?
Ito na kako. Ito na yung resort. Ito na yung kalahati sa dito.
Grabe. Guys, oh. Bundok. Sa EJ Campsite. Oh. Oo nga, no, ito na. Sila guys, oh. Saan sila?
May tubig eh.
Oh.
Nandito ang sa kanya tawag.
Long ride eh.
Oh.
Biyahe niyo. Parang mag-iik kami.
Dito kami dumaan sa ano eh, Marilao eh.
Eh, sarado.
Tara. Baka inisip ko kasi baka matraffic dyan sa may San Jose.
Sarado pa, umikot kami.
Malapit sa San Jose.
Oo. Eh, sabi ko baka matraffic. May ipit tayo dyan sa ano, mga lalaking truck ba?
Yes, papuntang Tungko.
Oo. Sabi ko dito magMarilao na lang. Una, doon sana kami dadaan. Eh, mga ano na kanina. Di ba may mga salubong tayo malalaking truck?
Tapos na.
Ay. Ito na guys ang ano, Garden of EJ. Hindi Garden of Eden. <laughs> Garden of EJ. Ah, grabe. Yan guys, ganda dito. Worth it yung ano, ang taas at ang layo. <laughs> Ganyan kaganda dito. Oh. Ah. Nakarating din. Ah. Grabe.
Dito ka, babe. Dito ko lang kayo.
O, sige, sige.
Ayun.
Papakuha din ako na.
Bulacan. Ah, Trinidad pala to dito ni. Ano to? Doña Remedios Trinidad, Bulacan.
Opo.
Bulak, Bulak.
Tayo yun.
Sapang Bulak pala.
Wala doon sila ano. Pagdukot ko ng padlock.
Ah, nilamigay kasi yung dog namin.
Oo, sabi ko.
Grabe guys. Oh.
Oh, wala nang pa.
Ayoko na. Pagod. Pagod dito.
Sila Ate J.
Ito.
Oh. Ayan na. Ano yan? Ha? Pagod.
Kumaba ka? Layo. Ito kayo!
Madam.
Grabe.
Your song, your song. Your song.
Ano?
Wala na.
Kain muna. Ate, ano, kain muna kayo.
Pagod.
Ano ba?
Ang layo pala.
Muna kayo, be.
Ano, lagay mo na.
Oo nga, buto na ano nyo.
Hindi, dumaan kasi kami ng ano, Marilao.
Uy, hindi lang sa Marilao pa kayo dumaan.
Kasi naisip ko kasi dyan sa may San Jose, gabi na eh. Siyempre, di ba? Maraming malaking truck nandyan.
Yan, kasi yung
Kaya umiwas kami.
pang ano, yung
Oo.
Bueno lang, bueno, bueno.
Yan, oh, Christmas party nila. May tent pa. Yan, dito, madilim na. <laughs>